One minute prayer for breaking curses. If you believe in the power of prayer, this is for you. And pass this on to someone who needs it. Dear God, we humbly come before your divine presence, seeking your mercy and grace to break the chains of curses that may have bound us or our loved ones. We acknowledge that curses, whether spoken or unspoken, can have a profound impact on our lives. We trust in your infinite power and unwavering love to release us from the grip of these curses. Lord, we repent of any sins that may have opened the door to these curses, and we ask for your forgiveness and cleansing. We renounce any generational curses that may have been passed down through our family lines, and we declare that we are a new creation in Christ. In the mighty name of Jesus, we break every curse, hex, or evil influence that has been placed upon us. We declare that no weapon formed against us shall prosper, and we stand firm in your promises of freedom and abundant life. Fill us with your Holy Spirit, Lord, and surround us with your protective love and light. We thank you for the victory that is ours through faith in Jesus Christ, and we trust in your power to break every curse that has been hindering our lives. In Jesus' name, we pray. Amen. Drop an amen if you read this far. This shows you are part of the one percent who actually finish what they start.
Happy Sunday to you. Share this video to one friend. A miracle is gonna happen upon you and your family. Amen.
Ang nananalig sa akin ay hindi lamang sa akin nananalig, kundi pati sa nagsugo sa akin. At ang nakakita sa akin ay nakakita na rin sa nagsugo sa akin. Ako'y naparito bilang ilaw ng sanlibutan, upang ang manalig sa akin ay huwag manatili sa kadiliman. Hindi ako ang humahatol sa taong nakikinig ng aking salita, ngunit ayaw namang sumunod dito, sapagkat hindi ako naparito upang hatulan ang sanlibutan, kundi upang iligtas ito. May ibang hahatol sa mga ayaw tumanggap sa akin at sa aking mga salita. Ang salitang ipinahayag ko ang hahatol sa kanila sa huling araw, sapagkat hindi ako nagsalita ng mula sa sarili ko lamang. Ang Ama na nagsugo sa akin ang siyang nag-utos kung ano ang aking sasabihin at ipapahayag. At alam kong ang kanyang utos ay nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Kaya't ang ipinasasabi ng Ama ang siya kong ipinapahayag.
Amen.
Magpasalamat tayo sa Diyos na nagbibigay sa atin ng tagumpay sa pamamagitan ng ating Panginoong Jesucristo. Kaya nga, mga minamahal kong kapatid, magpakatatag kayo at huwag matinag.
Maging masipag kayo palagi sa paglilingkod sa Panginoon, dahil alam niyong hindi masasayang ang inyong pagpapagal para sa Kanya.
Do you love Jesus? If you said yes, send this to a friend to spread the gospel before it's too late. And don't be ashamed.
Wala akong pakialam kung marinig man nila o malaman nila! Dahil wala naman akong pakialam sa sasabihin nila eh! Ang mahalaga sa akin yung malaman ko yung totoo! Gaano mo na ako katagal tinatarantado ha? Gaano mo na ako katagal niloloko? Sumagot ka! Buti pa sa nararamdaman ng ibang tao ay pakialam ka? Pero sa akin, na sobrang mahal na mahal ka, hindi mo man lang inisip kung ano yung mararamdaman ko! Hindi mo man lang naisip kung gaano kasakit sa akin pag nalaman ko yung totoo!
And into my dream, you'll come and touch me once again.
Asawa ko, naligo diay ka. Humot na jud nang imuha. Pwede ba mag-ana-ana na ta? Tulog bitaw ang atong bata.
Bana ko, pasensya na ka, kay naa pa man ko'y bisita. Paghuwat lang kung mutin-aw na, bisan pag magbinuntagay ta.
May babae ka, hayop ka!
Ha? Wala akong babae.
Ano wala? Nakita kita kanina may kasama ka ibang babae. Magkahawak pa kamay nyo. Niloloko mo ko!
Makinig ka muna, hindi kita niloloko. Maniwala ka. Yung kasama ko kanina, yung niloloko ko.
Akala mo ba nung hiniwalayan mo ko, umiyak lang ako tapos okay na ako? Pwes hindi ganun ang nangyari sa akin. Alam mo bang halos mabaliw ako? Walang araw na hindi ako umiiyak. Walang araw na hindi kita iniisip. Lagi ako nag-iisa. Hindi ako makakain. Wala na akong gana sa buhay ko. Ayoko nang ituloy lahat dahil hindi ko alam kung bakit iniwan mo ko. Ngayong ginawa ko naman lahat para sa'yo. Yan ang gusto kong malaman mo, na nasira ang buhay ko nung iniwan mo ko.
Would come. I wasn't prepared to face this kind of hurting from within. I have learned to live my
Ano bang akala mo? Ginusto ko to? Yung maging parang aso na sunod ng sunod sa'yo? Na nakatanghod sa kung ano lang kaya mong ibigay? Na tuwing Huwebes parang sasabog ang ulo ko kasi alam ko, ibang lalaki kasama mo!
Alam mo, kahit saan ako lumingon, ikaw pa rin yung nakikita ko. Isabel, mahal kita.
Hindi na kita mahal. Tapos na ang lahat. Ikakasal na ako bukas kay Albert.
Once and for all, stop lying! Itigil mo na to! Nung una, sinabi mo sa akin, buntis ka, kaya pinakasalan kita! At ngayon, sasabihin mong namatayan ka ng anak? Namatayan ka ng anak? Ha? Nagpunta ako dun sa O B G mo! Hindi ka totoong buntis! At lalong hindi ka namatayan ng anak! Hindi biro ang sinasabi mong namatayan ka ng anak. Dahil sinong unang-unang sisisihin ng mga fans mo? Ako, di ba? Ang sasabihin nila, dahil lagi tayo nag-aaway, kaya nalaglag ang bata, at ako na naman ang may kasalanan! Stop lying! Hindi ka buntis! At hindi ka namatayan ng anak! Ang gusto mo lagi, laman ka ng headlines, ng social media! Pero sinong, sino madalas masisi? Ako, di ba? Ako'y napapasama. Ikaw yung biktima. At ako na naman yung masama. Ha? Ngayong iiwalayan kita, ayan na naman ang publicity mo. Bahala ka sa publicity mo! Basta ako, tapos na ako sa'yo! Tapos na tayo!
How dare you say that to me? Di mo man lang iniisip kung ano iniisip sa akin ng mga tao! Hindi mo iniisip yung kahihiyan ko!
Naisip mo ba yung skandalong ginawa mo sa labas ng sinugod mo si Emmanuel?
I have every right to do that! I have every right to reprimand that slut! Because I am your wife!
Teo, alam ko galit ka sa akin. Pero sana naman wag mo imili sa akin yung karapatan na makakausap mo si Kit. Dapat kasi hindi mo na siya sinama sa opisina kanina. Sana hindi niya narinig lahat ng bagay na yun.
Ako pa ngayon sinisisi mo. Sa kagustuhan ng batang makita at makasama ka. Dahil namimiss ka niya, ngayon kasalanan ko pa. Sa laki ng iskandalong ginawa niya ni Patrick kanina, siguradong kakalat yan. Kahit hindi yun nakita ni Kit, <laughs> malalamat, malalamat din niya sikreto mo.
Teo, maniwala ka. Hindi namin sinasadya yung nangyari. Mahirap din para sa akin to. At asawa ko si Patrick, may karapatan siya. Walang masama kung magsama kaming dalawa.
Malalaman at malalaman rin ng lahat na magpapa-annul tayo. Alam mo, napabilis nga lahat dahil sa skandalong ginawa mo eh. At total labas na rin naman, tapusin na natin to. Maghiwalay na tayo.
No. Walang nang-iiwan sa akin. No one leaves me! Pagbabayaran mo to, Patrick. Pagbabayaran mo to! Kayo ng kabit mo!
Bakit ka sa akin nagpapaliwanag? Ayoko na marinig yan. Magpaliwanag ka kay Kit na meron kang ibang asawa. Na all this time ay nagpapanggap ka lang na nanay, nanay ni Kit. Do you think that's better? Kung kaya ng dibdib at damdamin mo, nasaktan uli ang anak ko. Go ahead. Sabihin mo sa kanyang katotohanan para matapos na ang lahat ng panlilinlang at panlulokong ginagawa mo. Go!
Binigay ko rin sa'yo lahat ng karapatan. Pero hindi ang karapatan na tapakan ako. Because nobody, nobody has the right to hurt me this way.
Hurt? Hindi mo alam kung anong sinasabi mo, Jerry, dahil hindi mo alam kung gaano mo ako nasaktan. Huwag mong ipamukha sa akin ang mga sakripisyo mo dahil hindi mo alam kung gaano ako naghirap bago ako nakarating sa kinaroroonan ko ngayon. Dahil pinabayaan mo ko.
Anong nangyari sa ating dalawa?
Ang kapal talaga ng mukha mo na pumunta pa dito pagkatapos niyong pagtangka ng buhay namin, no?
Excuse me. Between the two of us, ikaw ang original na makapal ang mukha. Like literally, this is my house, kaya ikaw ang dapat umalis.
Ah, mm-mm. Wala ka ng karapatan dito simula nung lokohin mo yung daddy ko.
Daddy, <laughs> kilabutan ka nga. Isa kang anak sa labas. You're a mistake. Bastarda. Kaya huwag ka mag-feeling. Hmm?
Ooh, coming from you na may bastardong anak? Sige na nga, Vanessa, umalis ka na bago pa kita ipakaladkad. Sige na, sige na.
Ipapakaladkad.
Mm.
Kanino? Dun sa guard na pinapasweldo ko o kaya naman dun sa chimay na pinapalamon ko? Tingnan natin kung kanino ang kanilang loyalty.
Ah, huwag ka na magsayang ng pagod. Kalma ka lang dyan. Manang?
Oh, po. Twinkle, anong ginagawa ng mga damit ko dyan, ha?
Eh ma'am, tumawag po kasi si Sir Lucas sa ospital. Pinapaimpake po yung gamit niyo. Eh, ang sabi po niya, pag nakuha daw po niyo yung gamit niyo, bawal na daw po kayo dito.
Inutos ba yan ni Lena na sabihin mo sa akin? Gusto mo bang mawala ng trabaho, Twinkle?
Naku ma'am, hindi po. Eh, napag-utusan lang po ni Sir. Sorry po.
Pasalamat ka nga, pwede mo pang makuha yung mga gamit mo dahil kung tutuusin, pera ng daddy ko ang pinambili sa mga yan.
Napakawalang hiya mo talaga.
Guard! Guard! Basura, oh! Itapon niyo nga to! Manang, tumulong ka na.
Ma'am, sorry po.
Mo!
Pasensya na po, parang
Ang baho na talaga dito! Maalingaso na yung basura.
isusuot ko na lang po yung gamit niyo po.
Mananagot kayo, ha? Ikaw rin, mananagot ka!
Go babies, go babies, go babies, go babies, go.
Panginoon, hinihiling ko po na pagpalain ninyo ang taong nanonood at nakikinig ngayon. Pagkalooban niyo po siya ng mabuting kalusugan. Bigyang tugon ang kanyang mga panalangin ayon sa inyong kalooban. Loobin niyo po na magkaroon ng agarang solusyon ang problemang kanyang kinakaharap, lalo na ang problemang pinansyal at problema sa kanyang karelasyon at mga kaibigan. Ilayo niyo po siya sa tukso na kasalanan at lahat na uri ng kapahamakan. Panatilihin niyo po sa kanyang puso ang pagkakaroon ng malasakit at pagmamahal sa kapwa, katulad ng kanyang pagmamahal sa inyo na aming iisang Diyos. Ito ay aking hinihiling sa pangalan ni Jesus. Amen.